Hello! Ayan, araw na naman ng taniman. Kaya, bonggang-bonggang linisan. <laughs> At ito ang ating, uh, yan, kailangan nating magsipag para meron na tayong libreng gulay. Papa! Ayan, so nagbubunot tayo ng damo ngayon. At malinis na. Ayan, kitang-kita na yung aming uh, sibuyas. Kanina ay uh, nag-harvest ako. Ayan siya. So, isang sibuyas lang yung tinanim ko pero ang binigay niya ay two, four, six. Tapos dalawang malaki ang uh, sinahog ko na sa aming uh, sinigang na hipon. So, ito pa ang aming mga sibuyas. So, ang mga sibuyas pala, hindi sila namamatay pag winter. Pwera na lang kung matatabunan sila ng yelo. Pero, bumabangon uli sila. So, parang tao yan. Laging bumabangon. So, ito yung mga shell ng eggs. Hindi ko siya tinatapon. Nire-ref ko muna siya. Kasi, uh, ginagawa ko siyang pataba. So, ngayon ay uh, dudurugin ko ngayon uh, ng maliliit. Nanasan yung pang ano ko? So, hindi ko alam kung saan ko nailagay yung <laughs> maliit na palakol. Yung maliit na palakol, Lar. Ah, pasyalan natin ang aming uh, blueberry. Ayan, dami niyang bunga, oh. So, hindi na naman ako bibili ng uh, blueberries kasi madami siyang bunga. Ayan, ready na akong magtanim. So, baka next week, hindi na siya malamig. Kasi minsan pabago-bago ng, uh, pabago-bago ng uh, panahon dito. Minsan malamig, minsan mainit. Pero pagtanghali, mainit. Pag umaga, sobrang lamig kung minsan. So, baka next week, pwede na akong mag-start na magtanim. Kaya, nilinis ko na siya. Niready ko na siya.
Alright, thank you so much. Have a nice day.